Sa gitna ng hiling ng marami na maiuwi agad sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pag-asa ang hatid ng konsepto ng interim release. May mga kondisyon yan na dapat sundin ng gobyerno ng bansa kung saan palalayain ang nasasakdal. Pero tanong ng Malacanang, paano nila susundin ang mga kondisyon kung hindi kikilalanin ang jurisdiksyon ng ICC? Ang iba pang komplikasyon na may epekto rin sa mga Duterte sa pagtutok ni Ivan Mayrina.
Pilipinas. Bring him home! Bring him home!
Pinakamabilis na paraan marahil para matupad ang panawagang ito habang hindi pa tapos ang paglilitis ay kung payagan ng International Criminal Court ang interim release kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya prioridad yan ng kampo ng dating Pangulo na naaharap sa kasong Crimes Against Humanity. Napagbibigyan naman daw ito ayon sa ICC, pero dapat sumunod ang bansang pagdadalhan sa kanya sa mga kondisyon ng ICC.
Ensure that he will not be in contact with this or that, that he will not be threatening the investigation, that he will be brought again before the court when the judge's order. Does the country accept these conditions and measures or not?
Kung sa Pilipinas siya gustong iuwi, dapat sumunod ang gobyerno sa mga kondisyong yan. Pero ang problema, ayon sa Malacanang,
Does it mean that we have to recognize that ICC has jurisdiction over the Philippines? I believe the family of the former president, Duterte, is asking and praying from the Supreme Court that the government should not cooperate with the ICC. So it means that if we will not cooperate with the ICC, even that prayer or even that manifestation of the ICC, we will not take cognizance of that.
may ibang komplikasyon pa raw ang pakikipagtulungan sa ICC para sa hiling ng pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. Ayon sa Palasyo, kailangan consistent sa direktang pakikipagtulungan sa ICC.
Sasabihin natin na makikipag-cooperate tayo sa ICC pagdating po sa interim release. Dahil lahat po ng issue dyan mabubuksan. Mabubuksan din po kung magkakaroon ng freeze order sa kanyang mga assets. Gugustuhin po ba din ng pamilya Duterte na makipag-cooperate tayo sa ICC para lahat ng kanilang assets, nakatago man o hindi nakatago, ay makikipagtulungan tayo sa ICC para mahagilap lahat ng kanilang assets?
Nauna na iginiit ng Palasyo na ang pagsuko kay dating Pangulong Duterte, pagtupad sa obligasyon ng bansa bilang miyembro ng Interpol at hindi pagkilala sa ICC. Wala rin daw itong kaugnayan sa pag-asim ng relasyon ng mga Marcos at Duterte. Sinusubukan pa naming makakuha ng reaksyon mula sa mga Duterte. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.